Hello guys, good morning. Ito po yung Cagayan River sa amin. Hanggang doon. Yun, dito naman yung pataniman ko guys. Ito. Hanggang doon. Hanggang doon sa mga puno yon. Ano to, mahigit 2 ektarya. Yan yung tito ko. Ito yung pataniman ko ng pakwan. Mga gulay. Talong, sili, kalabasa, ampalaya. Oh, papakuliglig ako guys. Mga taniman namin tong susunod na buwan para malinis. Ayan, oh, linis oh. So guys, yung investment ko nung nandun ako sa Taiwan. Oh, ang investment ko nun. Ito yung mga sinasanlaan ko nun. Oh, yan. Ngayon, umuwi na ako. Ako na mag-manage ng mga napaguran ko. Kaya huminto na ako mga abroad. Oh, yan. Yung bago naming kuliglig. Yan yung tito ko. Hanggang doon. Hanggang doon, dyan. Hanggang doon. Hindi naman ito mga kulig. Hanggang doon, hanggang doon. Sa dulo doon, yung mga kahoy-kahoy na yun. Hanggang doon. Yan. Hanggang sa malinis. Hanggang doon sa mga kahoy na yan. 2 hektaryang mahigit guys yan. Yan. Ano ko ng 150,000. Yung sanla dito. Yan, malawak to. Pataniman ko na to ng pakwan sa kalahati. Yung sa hektarya mahigit, pataniman ko naman ng mga gulay. Kalabasa, sili, yan. Kaya ang ganda magbenta ngayon guys. Mahal yung mga gulay. Kaya tamang-tama yung mga pwesto ko sa palengke. Oh, dito ko na yan. So guys, yan. Ito yung pinataniman ko kahapon guys. Binili akong kamote. Ito yung kamote na pinataniman ko ng kahapon. Oh, yan. Oh, yan. Marami. Marami na guys. Dito. Yung pinataniman ko kahapon. Oh, marami to. Pero kulang pa to. Dagdagan ko pa to hanggang dun. Madagdagan ko pa yan. Hanggang dun. Oh, yan. Ito. Ayos na itong taniman namin ng pakwan. Yung pataniman ko ng pakwan guys. <clears throat> Sa susunod, asikasuhin ko naman yung bago kong nasanlaan. Meron akong nasanlaan dyan sa ano, sa Tarlac. May sinanlaan ako dyan. Taniman namin yun ng mga gulay, saka sibuyas. Punta ako dyan pagdating ng araw. Meron akong taong ano, kaibigan dyan. Saka nandun yung anak ko. Sa Tarlac siya, ano, destino. Kaya nagsanla ako dun ng taniman namin ng mga sibuyas. Oh. Sibuyas, mga sili, mga pechay, ganun daw ang tatanim namin, sabi ng anak ko. Guys, mas maganda da mag-investment ng lupa. Kasi ang lupa, pag habang matagal yan, mataas yung value niya. Kaya lupa ang tinira ko, guys. Kaya ngayon ito, hindi nila maisoli ito. Mahirapan sila. Sinabi nila na nagpapadagdag na sila para sa akin na daw. Pero wala pang sapat na pera. <laughs> Sanla muna, at least hindi nila makuha. Malawak naman to. Ayan yung tito. Siya yung taga-alaga dito. Ayan, yun yung Cagayan River. Guys, yan o. Malaki yung tubig. Hanggang doon. Oh. Ayan. Ayan. Ayan, tito ko. Kel, kata tayo, Kel. <laughs> Ayan, ang tito ko. Ito yung taga-alaga ng mga halaman ko dito, guys. Tito ko. Ayan. Sa susunod na taniman, taniman ko yung mga, mayroon akong sinanlaan yan sa Tarlac. Meron. Sasanla lang namin ng anak ko. Kaya pag makahanap ako ng katiwala doon, yun, magpatanim na rin ako doon. Gaya dito. Taniman namin ng talong, pechay, ampalaya, saka sibuyas ang tanim ko doon. Ayan. Ayan, hanggang doon. Ayan. Ayan. Salamat. Thank you for watching. Share ko lang naman ang aking nagpaguran sa ibang bansa. Bye-bye.